Online sexual exploitation ang isa sa mga issue na pinatututukan ngayon ng Administrasyong Marcos. Natukoy din ang Cagayan de Oro, Iligan at Taguig City bilang hotspots. Para sa update, magbabalita live mula sa Maynila, si Mobile Journo Julie Baiza. Julie.
Cheryl, pinatututukan ni Pangulong Bongbong Marcos ang pagsugpo sa mga kaso ng pag-abuso sa mga bata o online sexual exploitation on children sa Pilipinas. Inatasan ng Pangulo ang Department of the Interior and Local Government at Philippine National Police na paigtingin ang crackdown o pagtugi sa mga perpetrator ng O S A E C at C S A M o Child Sexual Abuser Exploitation Material sa bansa. Sa tala kasi noong twenty twenty-two, pumalo sa twenty percent ng mga batang gumagamit ng internet sa Pilipinas o katumbas ng two million children ang nabiktima ng O S A E C.
Earlier, heinous crime, very heinous crime, and we believe that it is embedded in the culture already.
Ayon kay D O J Assistant Secretary Mico Clavano, kitang-kita raw ang disgusto ng Pangulo nang matanggap ang ulat ng pag-abuso sa mga bata.
Our efforts being considered best, a best practice around our region.
On average kasi, labing isang taong gulang ang nabibiktima ng online abuse. Pero ang pinakabata, tatlong buwang gulang na sanggol. Madalas din daw na nangyayari ang pag-abuso sa loob mismo ng tahanan.
So that we can file cases against the uh, perpetrators.
Ibig sabihin, ang mismong perpetrator, mga magulang, kamag-anak o guardian ng bata.
For what you were asking kung ano po yung Ang, ang kanina yung sinasabi kong challenge is yung pag dumating na yung kaso mo.
Karaniwan silang nagmula sa vulnerable society o mahihirap na komunidad. Ang itinuturong ang hotspot ng O S A E C at uh, C S A M sa bansa, Cagayan de Oro, Iligan at Taguig City.
Um, yan po ang
Bukod sa law enforcement, pinatututukan din ni P B B M ang investigation at prosecution ng mga kaso. Malaking hamon daw kasi sa D O J yung ganitong kaso, lalo't hindi na ire-report o hindi nagsasalita yung mga biktima. Hindi rin nawala sa pinatututukan ng Pangulo ang uh, reintegration at rehabilitation. Bahagi dyan yung pagkakaroon ng emergency shelters at pagbibigay ng psychosocial services sa victims ng online abuse. Cheryl, sa ngayon, wala pa naman daw na itatalang kaso ng uh, paggamit ng artificial intelligence sa online abuse. Pero ang P N P, bilang paghahanda, kumukuha na rin daw ng tools para dyan. Idagdag ko lang din sa ibang usapin, Cheryl, ano, nanindigan ng D O J na consistent daw ang administrasyon ni Pangulong Bongbong Marcos na hindi sila makikipag-ugnayan sa investigasyon ng International Criminal Court kaugnay sa war on drugs ng nagdaang administrasyong Duterte. Kasunod yan ang pahayag ni former Senator Antonio Trillanes na nasa limampung, uh, P N P officials na yung kinakausap ng I C C. Ayon kay Asec Clavano, posible raw na may accountability o pananagutan yung mga, uh, opisyal ng gobyerno na makikipag-ugnayan dyan. Cheryl?
Maraming salamat, Mobile Journo Julie Baiza.